Okay. So, ayun na. Nakakuha na tayo ng first booking natin. So, kukunin natin sa Antipolo. So, nasa Antipolo ako. Pick upin natin ngayon. At i-deliver natin siya sa Pasig, San Bernardino. Okay. Medyo traffic talaga rito, holiday ngayon. So gawa ng ito nga, ayan, sa ating night market dito sa Ynares. So sabi ni sir, ang pipick upin ko daw is helmet. Okay, ay helmet, sorry. Cellphone. So abono tayo doon. So tingnan natin. Sabi ni sir sa akin, i-check ko muna kung working bago ko bayaran. So tatawagan ko na rin siya. So tingnan muna natin. Alright. So habang tayo patungo sa ating pupuntahan, welcome po sa ating channel dito sa MonchTV Vlog. Alright, thank you so much. So yun na. Medyo traffic, pero okay lang. Nagmekos-mekos na yung mga sasakyan, pero okay na. So samahan niyo ako ngayon, no? Actually, this is my second day sa paglalalamove. Yung mga kahapon, umuulan kasi kaya hindi ako nakapagkuha ng video. Basang-basa ako <laughs> kahapon, pero okay lang. Masaya naman, very exciting yung nangyayari. Kasi first time ko to na ginawa. Hindi ko naman talaga trabaho to. Kumbaga, ito lang yung aking extra. Kasi syempre, marami tayong mga, alam nyo na yan, naiintindihan din yan ng mga nagdodoble ng trabaho, no? So wala pa rin yung aking cellphone holder na in order, hindi pa siya dumadating. Kaya mapapansin nyo, nandun sa bulsa yung aking cellphone. Okay, so let's go. Sana legit, sana legit. Double check natin. Tsaka sana yung bahay, nasa bahay siya mismo. Mukha naman kasi babae yung babae yung pipick upan natin ng item. So si sir ata yung nag-book. So ayun. Mamaya na tayo uuwi. Kailangan natin ng panghulog. Alright. Maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa atin. Nga pala, paki-like, share, and follow na rin po ang ating YouTube channel tsaka yung Facebook account natin. Alright, so let's go. So yan, pupuntahan na natin. So gawing Sumulong Highway ang ating pipick upan ng item.
So sa mga kapwa ko nagde-deliver, Lalamove, sino man, Angkas, Joyride, sana lagi kayong nananalangin bago po tayo bumiyahe. So hingi tayo ng gabay at proteksyon sa ating Ama. Gayon din sa lahat. So iwas tayo sa kahit na anong kapahamakan, disgrasya. Siyempre sa mga masasamang tao din, di ba? So sana maproteksyonan tayo. Ayun, so ingat lang din sa pagmamaneho, sa aksidente, tsaka ano pa, dahan-dahan lang palagi. Actually kahapon, kung may video ko, ang daming sa kalsada na nasemplang dahil sa basang kalsada kahapon. Dahil medyo hindi naman ganun kalakas yung ulan, pero pabugso-bugso siya eh, pabugso-bugso. So mag-iingat lang tayo mga ano, kapwa natin, mga kapatid na riders. Ingat, ingat po, ingat, ingat. Diretso pa rin tayo. Baka sa Senyora pa to ah. Kakanan. So Papadilla. Kanan tayo. Ay, Pacogio. Ayun nga, Pacogio. Pero dyan lang. Hindi nasasagad doon sa ano, palabas. Palabas ng papuntang Cogeo. Baka dyan lang sa eskwelahan to eh. Sa Santa Cruz, Barangay Santa Cruz. Napanood ko kay ano, kay Nix sa Team Nix United. Yung vlogger po na ano, sikat. <laughs> Si Kuya Nick. Ayun, nakita ko. Bawal palang mag ano, no, post ng number. Buti nga nakabalik po ang ating idol eh, ang ating Lodi eh. Shoutout sa iyo, Boss Nix. Ako po ano, beginner pa lang. <laughs> Pinapanood ko po ang channel ninyo, Boss Nick. Marami tayong natututunan doon. Marami tayong mga pwedeng i-apply. Diba? So ganun lang. Kuha lang kuha ng mga magaganda. Kuha lang ng kuha ng mga pwedeng may apply sa ginagawa natin. Okay? Yan lang. Yung pangit, syempre, wag mo nang kunin yung pangit. Kahit saan naman eh. 'Di ba? So, lahat naman tayo, alam naman na may pagkakataon eh, may mga maling gawi, di ba? So, wag na natin kunin yun para i-apply sa ginagawa natin. Okay? So, ganun lang. Kung ano yung maganda, kunin. Kung ano yung pangit, iwan. Di ba? So, ikaw magdadala ng lahat ng yan eh. You know?
No, muntik na tayo doon. Presence of mind talaga eh. Pero minsan, hindi mo na napapansin. Kaya ingat-ingat lang. Mahirap masiraan ng motor. Diba? So, yan. Nandito na tayo, pababa. Ma'am Kathleen po. Ah, kayo po yan, ma'am?
Po?
Si Jana May Arellano. Alright.
Ayan po yung cellphone. Working ba, ma'am?
Opo, working siya. Kaso yung screen talaga niya yung...
Pero alam niya to.
Oo, alam niya. Sige po.
Tawagan ko lang si sir, ah. Hindi ko makontak yung number mo, ma'am.
Dito SIM po yun eh.
Ha?
Dito SIM.
Ah, okay.
Nakahiram lang ako ng SIM nun.
Ayun ba yun? Yung 0918? Kalang, ma'am, ah. Magkano na pag-usapan niya, ma'am?
1-1 po.
11. Ha.
Apo.
Working siya, sir. Pero alam niyo po yung screen talaga nito na medyo nag-ano.
Apo, parang nagkukurap-kurap. Opo.
Okay, sir, kopya. Ano, sir, bigay ko na kay ma'am, ha?
Sige po, basta buhay po yung unit. Okay na po yun.
Oo, sir.
Ah, sir, patanong sir, may password ba? Wala naman.
May password? Wala, wala, sir. Walang password.
Wala naman. Oh, sige po.
Oo.
Salamat sir. Ingat po, ingat sa biyahe.
Sir, bali 11, sir.
Yung SIM card ko po, tatanggalin ko.
Yes po, 1-1 po yung unit.
Okay, doc, sir. Sige, sige, sige.
Ingat, ingat po.
Okay, salamat.
Salamat.
Bye-bye. Ma'am, picturean ko lang. Hindi kasama yung mukha mo, sir. Ayan, send ko lang.
Ewan ko yung nangyari kasi dyan eh. Naipit siguro yan.
Binenta mo na lang.
Wala, di ko magamit. Nahihilo ako eh.
Paano yan? Bibili ka na lang bagong cellphone. O, kaway ka muna sa vlog ko, ma'am.
Maganda. Si Jana May Arellano. Alright.
Ay, nag-vlog ako.
<laughs>
<laughs>
So, bali 1,100.
Ano pangalan ng page mo, kuya?
MonchTV Vlog po. Vlog po.
MonchTV.
Opo. Ma'am, ito po. 1,100. Thank you, ma'am.
Dito po ako.